Inanunsyo ng Quezon City Government na mula sa dating thirty-three point five billion pesos na pondo noong twenty twenty-three ay bahagyang itataas nila sa thirty-nine point seven billion pesos ang Q C budget ngayong taong twenty twenty-four. Ayon kay Quezon City Treasurer Edgar Villanueva, ang malaking bahagi ng budget ay pangunahing ilalaan sa social services gaya ng mga programang pabahay, pangkalusugan at iba pa. Ang pinakamalaking pondo ng Quezon City ay ilalaan naman sa pabahay dahil gusto ni Mayor Joy Belmonte na wala ng informal settlers at lahat ng taga-Q C ay may sarili ng tahanan. Samantala, hinikayat naman ni Villanueva ang mga property owners sa lungsod na magbayad na maaga ng kanilang real property tax o amilyar para makakuha ng diskwento. Pairalin ng ten percent discount kung ang full payment ng amilyar ay gagawin mula January one hanggang March thirty-one, twenty twenty-four.
Uh, ang taxpayer po, nagpa, uh, pwede po in person, pumunta rito and then umuwi na. Then uh, they can just wait on their email address the result of the assessment. And then, uh, pwede na rin po magbayad through online. Yun po, matagal na po namin pinapractice yun. So, uh, in other words, hindi na po natin kailangan uh, magpunta po ng City Hall, uh, magantay na lang sa bahay. Pwede naman kasing one hundred percent online.